Kainin ko na.
Ayan, yung aking mga dalaga. Ayan. Naghihimay.
Seven years old na.
Eight na yan si ate, Ava.
Eighteen years old na.
Mm-mm.
Look, eighteen.
Mm-mm.
Eighteen na.
Yan.
Eighteen na nga.
So, kailangan namin yan, talbos. Ay, talbos. Malunggay. Tsaka yung, ayan, meron kaming ah, dahon ng sili o talbos ng sili. Yan, kinuha namin, binawasan ko sa ilalim ako kumuha kasi sayang.
The bird that
Kasi, ayaw ko siyang tanggalan ng ano eh. Kaya ginugupit ko na lang siya.
Look, the bird.
Sa ilalim ko binabawasan kasi ang sobrang dami.
Look, the bird, our bird.
Ang nagkumakanta yung bird. Kasi mag-ano kami, maglalaga kami. Yan na lang ang halo namin kaysa sa pumunta pa sa palengke. Galing na lang dito sa aming tanim na malunggay. Ayan. Kaya sabi ko sa kanila, kainin nila yung malunggay kasi ang hirap mag-ano oh. Mm, ha? Tingnan natin kung ang tama yung <laughs> gawa nila.
Mama na.
Ah, oh, sige, anak. Ay, may nahulog, oh. Napakikuha yung nahulog, anak. Yan. O, konti na lang.
Nahulog sa
After nan, matutulog na si Ate Sam. Pagod na raw siya kasi nag-walking na kanina. O, tong isa, anong ginagawa mo, bata batuta? Hawak-hawak mo lang yan. No, ay, <laughs> nagalit. Mm. Inaantok na rin to si Aya eh. Naantok na rin. Mm, sige.
Wow.
Wow. O, sige na, Ate Sam. Okay. Wow. Wow, galing ng ate, oh. Ah! <laughs> Ah, sige, lagay mo lang sa baba yan, Ate Sam.
Mama, oh.
Just like me.
Yeah.
Just coffee like me. Just cut on the leaf.
Ahem, naubo lang Ate Sam ko. Ayan. So, may aayusin pa kami ni Ate at mamaya. Oh, ang aming ano, oh, ano kaya mangyayari dito? Ano paano gagawin kaya dito sa puno ng <laughs> niyog na to?
Ba, ba, ba. Our car is over there.
<laughs> Oh, gusto na lumabas eh, oh. Eh! Ano ba yan?
Look, look, look. Our car is over there.
Yeah, malayo. Ah, siya, sige na, tapusin niyo na yan para makapagpahinga na kayo.